Lucas, Kabanata 3 Nang ikalabin limang taon nga ng paghahari ni Tiberio Cesar, na gobernador sa Judea si Poncio Pilato, at titarka sa Galilea si Herodes, at ang kanyang kapatid na si Felipe ay titarka sa lalawigan ng Ituria at Trakunite, at si Lisanias ay titarka sa Abilinia ng kasalukuyang mga pangulong saserdote, si Anas at si Caifas. Ay dumating ang salita ng Diyos kay Juan, anak ni Zacarias, sa ilang. At siya'y napasabuong lupain sa palibot-libot ng Jordan na ipinangangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gaya ng nasusulat sa aklat ng salita ng Propeta Isayas, ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Lahat ng libis ay tatambakan at pabababain ang bawat bundok at burol at ang liko ay matutuwid at ang mga daang bako-bako ay mga papatag at makikita ng lahat ng laman ang pagliligtas ng Diyos. Sinasabi nga niya sa mga karamihang nagsisilabas upang mga sa kanya. Kayun lahi ng mga ulupong. Sinang sa inyo'y nag upang tumakas sa galit na darating? Kayo nga'y mga bunga ng karapat dapat sa pagsisisi. At huwag mga pasimulang mga sa inyong sarili. Si Abraham ang siya naming ama. Sapagat sinasabi ko sa inyo na makapagpapabangon ang Diyos ng mga anak ni Abraham maging sa mga batong ito. At ngayon pa'y nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy nga na di nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagi sa apoy. At tinanong siya ng karamihan na nangagsasabi, Ano nga ang dapat naming gawin? At sinagot niya at sinabi sa kanila, ang may dalawang tunika ay magbahagi sa wala, at ang may pagkain ay gayon din ang gawin. At dumating naman ang mga maniningil ng buwis upang mga pabautismo, at sinabi nila sa kanya, Guru, anong dapat naming gawin? At sinabi niya sa kanila, Huwag na kayong sumingil pa ng higit kaysa utos sa inyo. At tinanong naman siya ng na mga kawal, na sabi At kami, anong dapat naming gawin? At sa kanila'y sinabi niya, Huwag kayong kumuhang may karahasan sa kaninuman ni mga paratang at mga kasya kayo sa bayad sa inyo. At samantalang ang mga tao'y nagsisipaghintay at pinagbubulay-bulay ng lahat sa kanilang puso ang tungkol kay Juan, kung siya kaya ang Kristo ay sumagot si Juan na sinasabi sa kanilang lahat, Katotohan ang binabautismuhan ko kayo ng tubig. Datapwat, dumarating ang lalong makapangyarihan kaysa akin. Ako'y hindi karapat dapat magkalag ng panali ng kanyang mga panyapak. Kayo'y binabautismuhan niya sa Espiritu Santo at sa apoy. Nasa kanyang kamay ang kanyang kalaykay. Upang linising lubos ang kanyang giikan, at tipunin ang trigo sa kanyang bangan, datapot susunugin niya ang dayami sa apoy na hindi mapapatay. Sa mga iba pang maraming pangaral, ay pinangangarangan niya sa bayan ang mabuting balita. Datapot si Herodes natetarka. Tetarka, ay pinagwikaan niya dahil kay Herodias, na asawa ng kanyang kapatid, at dahil sa lahat ng masasamang bagay na ginawa ni Herodes, ay naparagdag naman ito sa lahat na kinulong niya si Juan sa bilangguan. Nangyari nga, nang mabautismuhan ang buong bayan, na si Jesus ay binautismuhan naman, at nang nananalangin, ay nabuksan ang langit, at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo na may anyong katawan. Tulad sa isang kalapati, at nanggaling ang isang tinig sa langit, Ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod. At si Jesus din, na magpasimula siya magturo, ay may gulang na tatlumpung taon, na anak, ayon sa sinasapantaha, ni Jose, ni Eli, ni Matat, ni Lebi ni Melki, ni Hana, ni Uze, ni Matatayas, ni Amos, ni Nahum, ni Esli, ni Nage, ni Maat, ni Matatayas, ni Simei, ni Uze, ni Huda, ni Juana, ni Resa, ni Surubabel, ni Esiatel, ni Neri, ni Melki, ni Adi, ni Kosam, ni Elmodam, ni Er, ni Jesus, ni Eliezer, ni Horim, ni Mata, ni Levi, ni Simeon, ni Huda, ni Jose, ni Hunan, ni Yakim ni Melea, ni Mena, ni Matata, ni Nathan, ni David, ni Jesse, ni Obed, ni Bos, ni Salmon, ni Naason, ni Aminadab, ni Aram, ni Esrom, ni Pares, ni Huda, ni Jacob, ni Isaac, ni Abraham, ni Tare, ni Nakor, ni Serug, ni Regan, ni Paleg, ni Heber, ni Sela, ni Kainan, ni Arpaksad, ni Sem, ni Noe, ni Lamek, ni Matusalem, ni Inok, ni Harid, ni Mahalalil, ni Kainan, ni Inos, ni Seth, ni Adam, ng Diyos.